Guys, may nakuha ko rito alimango guys sa loob ng butas na to guys, ito guys. Tapos yung nakuha ko, asawa niya ito. Ito yung nauna kong nakuha, asawa niya siguro to. Kasi babae ito guys, ayan o. Ayan, malaki. So naramdaman ko kanina nandito pa yung isa. Dito sa pinakadulo ng ano. So kailangan natin ito hukayin. Dito muna natin ilagay ito sa ano. Tabunan muna natin ng putik to. Para hindi maka ano, makatakas. Tsaka muna. Yan guys. So ang gawin natin dito guys, palakihin natin yung butas. Ito maliit kasi, di kasya kamay ko. Hirap, hirap din pala, di kaya ng ano ko pala. Mag-iingat tayo rito kasi ano, babae, ano to, lalaki alimango, kaya matapang, masakit yung sipit nito. Kaya subukan natin ulit dukutin. Kailangan natin mag double gloves para sigurado safety tayo. Kung hindi, durog yung kamay natin dito. Natin. So nandito sa guys, sumisiksik. Kailangan natin tutusukin guys para lumabas siya kasi nandito sa, napansin ko, dyan siya. Tusukin natin ito palabas.
Ang problema guys, lumalaban. So nandito na siya oh. Andito na siya guys, lumalabas na. Kasi guys, kamot nyo guys, naipit na dyan. Okay, ng alimango na to guys. Ang sakit. Ayan yung nakasipit, alimango sa ahon guys. Grabe, buti lang binitawan niya. Ayan oh. Ang laki pa naman ito. Sarap ng kahoy. Ito kasi yung kahoy guys oh, sobrang laki. Ayan. So, kas nakuha na rin kita. So guys, ganito kalaki nakasipit sa kanina, grabe. Ganito kalaki nakasipit sa kanina, ang kamay ko muntik na madurog, grabe, sobrang sakit to. Grabe oh, nanghina na talaga siya. Dito yung sakto laki kahoy, ang kahoy guys oh. Ayan. Meron tong asawa kanina. Binalik ko baka kasi bit- bitawan ako yun pala. Hindi na siya guys. Ito yung asawa niya guys oh. Ito yung asawa niya. Oh, grabe babae. Ito yung bana niya guys. Ito, ito asawa. Ayan. Malaki. Pinahirapan oh, grabe. Muntik na maputol daliri ko kayo sa lalaki alimango na to. Sige guys, maghanap na ulit ako ng iba. Thank you.